Tila nagbago ang tono si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon nagpahayag na ng suporta sa panukalang amyendahan ng konstitusyon. Pero ang pagpabor na yan, eh meron daw kondisyon. Nakatutok si Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kanang moingon mo
May mensahe muli si dating Pangulong Rodrigo Duterte para kay Pangulong Bongbong Marcos sa prayer rally ng mga Duterte sa Cebu kagabi.
Mr. President, you were elected under a constitution for one term of 6 years. Be happy with that. Gitagaan ka grasya nga nakakasilbi ka sa imong yutang natawhan sama sa imong amahan. Pero ayaw sunda ang iyang giagian. Kay mapandol gyud ta diha.
Ang mga hakbang sa pag-amyenda sa saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative ang muling pinuntirya ni Duterte sa kanyang talumpati. Pero ang sabi niya ngayon, susuportahan niya ang mga pagbabago sa konstitusyon kung para ito sa kapakanan ng mga mamamayan at hindi sa mga taong may pansariling interes.
Kung mosuportar changes in the constitution, economic provisions, whatever. Even in the terms sa tanang chapter diha, pati na, apil na ang kanang termino sa president. Okay ko. Basta dili mo pabor sa galingkod karon o sa sunod nga eleksyon.
Nagpasalamat naman ang dating Pangulo sa suporta ng mga Cebuano. Nananawagan rin siya na patuloy na suportahan ang anak na si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa mga plano nito sa susunod na eleksyon. Patuloy na sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng palasyo sa mga sinabi ni Duterte. Ikinatuwa ng ilang kongresista ang anilay nagbagong posisyon ni dating Pangulong Duterte kaugnay sa Cha-cha.
Of course, it is a welcome development that the former President Duterte.
Siguro po nakikita na ng ating well-respected former President Rodrigo Duterte ang linaw na ito naman talaga yung matagal nang pinupush ng maraming administrasyon.
Pero ayon kay House Deputy Speaker David Suarez,
Mas magiging maganda po ito kung pati ang kanyang mga sumusuporta ay sumalamin din sa posisyon ng dating Pangulo.
Para sa GMA Regional TV Balitang Bisdak at GMA Integrated News, Nico Sereno, nakatutok 24 Oras.